Ayan guys, yung ahas na maliit na nakita ko sa loob ng bahay, sa ibabaw siya ng altar. Ayan, nakalagay po siya. Buhay po yan siya guys. Akala ko nga talaga kanina eh, hindi siya gumagalaw. Tinititigan ko talaga ng mabuti kung ahas nga ba siya. Talaga, ano, bigla siyang humihinga siya dyan eh. Tapos, ang tagal niyang gumalaw. Ayan, ayan oh, gumalaw yung ulo. Napakaliit ng liig niyan guys, at saka ang liit ng ulo.
Ahas.
Ahas siya.
Nagkaahas.
Diyan oh.
Nagkaahas.
Diyan, oh, ayan oh, nagkaahas. Ayan, sabi ng bata, nagkaahas. <laughs> Biglang may ahas kasi paggising na paggising ko ng umaga, nakita ko siya agad dyan. Nakapatong siya sa altar. Ayan, titigan nyo guys ha.
Mami.
Tinanggal ko na agad yan dyan yung ano, yung kwan, yung cam ko kasi kukuha ako ng ano, yung ilalagay ko sa kamay ko. Baka mamaya may ano siya eh, kamandag. So,